Tayo ng Balah El Hesham, yung sweets na paborito ng mga Saudia. So siya, nagpapakulo ako ng tubig tapos nilagyan ko ng butter yan. Mamaya-maya konti, kapag wala ng butter, ilalagay natin ang two cups na flour at saka yung water pala dyan, two cups din.
Yung tubig na two cups, pinakulo natin at nilagyan natin ng butter na almost three fourths. Kailangan yung two cups na flour is agad-agad na ilalagay natin together at saka sura-sura or mabilisan talagang halo-halo na walang tigil para hindi magbubuo ang ating flour na ginagawa. Tapos lalagyan din siya ng heel at saka konting uh, color na uh, yellow. Halo-halo lang talaga na walang tigil until ma-reach natin ang very smooth na na ang dough. Kapag very smooth na siya, ilalagay na natin sa ating machine para i-mix natin with the egg na. Kailangan din ang paglagay natin ng egg dito is dahan-dahan din. Dalawa-dalawa muna dahil apat ang ilalagay natin na egg.
Yung egg, ilagay natin ganyan. Dahil ihahalo natin dito sa ginagawa ng balahisham.
Bago natin ilalagay, kailangan scramble muna natin ang egg.
So, ready na siya, ilalagay na natin sa ating mixer dito sa
Unahin natin ilagay ang dough natin sa machine. And then, ang two egg ilagay natin. Kapag na-mix na, ilalagay naman additional na two eggs.
Mix na natin ang egg with talaga yung ginagawa ko kaninang ano, yung palapang
O yan, nilagay na natin dyan ang two eggs. Dahil maya-maya isalagay, ilalagay din natin ang two another egg.
balahisham. Ganyan na siya. Tapos, dagdagan lang natin ng egg kapag need pa talaga niya ng egg.
Kapag natapos na, ganito na, bantayan lang natin na kung okay na yung dough natin or malambot na or very smooth na siya, ay pwede ng tatlo or uh, apat na egg.
Kasi kailangan malambot talaga yung dough natin sa balahisham para pagkain natin is malambot din siya at masarap din.
Depende yan sa uh, texture na naabot niya is uh, very smooth na yung dough natin.
Tapos na natin ang ating balahisham. Ready to fry na ito.
Diyan is very smooth na, perfect na talaga.
Ito, lambot siya, lambot na siya.
So, uh, okay na yung tatlong egg na nilagay ko.
Okay na siya.
Kaya ilalagay na natin sa ref after natin ma-mix ito.
Mamaya, iprito natin.
Hindi ko na pala naipakita paano siya piniprito dahil na busy na ako. Kaya uh, nilagay ko na lang na ganito na. Dahil kailangan may syrup tayo na sugar dahil isasawsaw siya sa sugar na syrup, saka i-arrange dyan. After natin i-arrange is lalagyan natin ng pistachio para additional flavor. Ito na. Salamat sa panonood. Follow for more videos. Salamat!